Hello guys, so good morning. Ito meron tayo ditong remote control. So this is for ACE T V, Smart T V. So yung problema nito ay not functional daw, then parang nawala yung nandito or kinuha or I don't know. Sige. Buksan natin guys. Tingnan natin. Pati yung ano dito, oh, yung sensor nawala. Ah, nandun naman. Ito naman. Yan, buksan natin. Pero nabaha. Ito naman siya guys. Ayan naman oh. Ito naman siya. Sa tingin ko binuksan na to. Ayun. Binuksan na to guys. Then hindi lang na ibalik. Okay. So how to test kung functional pa ba to? Paano nga ba to i-test? Okay. So linisin muna natin yung ano. Ito. Then check natin yung mga connections. So kapag remote kasi, bibihira naman na masira yan eh. Unless kung nabagsak. Ito, nabasa ito. Yan o. Nabasa siya ng tubig. So, nalu-, lumusong siya sa baha. Yan yung problema nitong ano ito. Ayan. As in totally nabasa siya. So, linisin muna natin gamit yung lacquer thinner natin. Ayan. Isang tagay lang guys. Ayan. Ayan, ganyan. Unahin natin to. So, hindi naman nawala yung ano niya. So, possible binuksan lang din. Hindi lang naibalik masyado. Ito. So, ganun lang. Linisin nyo lang ng lacquer thinner or pwede din naman alcohol sa ganito. Yun.
Alright. Para sa akin, commonly, hindi naman ito masyadong nasisira. Linisin lang natin. Pati yung ilalim, yung contact point niya. Eh, yung contact point, ito naman yung nagko-contact dun sa contact point. So, nagte-take ng command kung magpa-power bot, magpa-power on ba or ano. So, yun. Aha. <clears throat> Punasan natin ng mahiwaga nating pamunas dito sa printer. Ayan. Ayan. Right? Pwera na lang kung pinower, uh, uh, nabasa sa ano tapos may battery. Possible battery ba yung problema? Hmm, okay. Sige. Tagay ulit. So, linisin naman muna natin to. Ayan na, halos nabasa talaga siya.
Alright. <clears throat> Kapag ganitong repair or ganitong mga ano, so one hundred pesos lang yan guys. Okay na yan. Pag gumana. Pero pag hindi, di wala. No. Kasi remote. Actually, may mga universal remote sa online. Pero yung iba, universal remote, hindi naman siya applicable sa Smart T V. So, dapat talaga yung para sa Smart T V na remote, bibiliin mo. So, ganun din. So, dapat halos pang Smart T V din. So, doon yung nagkakaiba. So, bumili kasi si customer ng remote pero hindi siya pang Smart T V kaya hindi gumana. So, ito yung binili niya. So, Universal T V remote used for ACE. So, hindi ito pang Smart T V. Pang ordinary, ano lang to, pang ordinary uh, L C D, ano lang to, pang L C D or pang L E D. Pero hindi pang Smart T V. Yun. So, kung bibili kayo ng remote, so dapat, uh, as much as possible, tingnan nyo yung tamang modelo talaga. So, dapat ganito din yung makuha ninyo. No. So, ganun lang yun. Now, let's proceed here. Painitin na natin yung ating soldering iron. Yes, it's Monday. Uh, it's Tuesday morning today. Yan, mag-aalas singko na ng umaga. So, kanina nag-repair tayo ng printer. Kaninang four, four o'clock. Then, natapos natin isang oras. Then, ito. Check natin to. So, ano ba yung una nating titingnan dito? So, tingnan muna natin yung mga connections niya. So, continuity. Continuity mode tayo.
Yan. <clears throat> So, natingnan nyo muna to. Yan, continuity. Tingnan nyo muna to kung may connection ba siya sa kabila. Alright, good. Ito naman, tingnan natin kung mayroon ba siyang connection. Good. Ito naman, tingnan natin kung mayroon siyang connection sa ilalim. Okay. Then yung kabila niya. Kita pa ba? Okay, good. Then, ito naman, check natin. Yun, working naman siya. Yan. Okay. Good naman siya, guys. Tinetest ko lang yung kanyang ano, yung, kumbaga ito yung RAM niya, ano. So, yung integrated circuit niya na siya yung nagbibigay ng control, then command para mag um, mag-proceed yung remote natin. Ano, I mean, kapag nagpindot kayo ng power off, power button, so magko-command siya through this ano, I C, ano, integrated circuit. So, yan, test lang natin. Yan. Working naman siya, guys. Okay. Okay, so wala namang problema. Ang problema lang nito, naging problema, uh, tinanggal ata. Then, nung pagkatanggal, hindi na naibalik yung kanyang ito. So, mali na yung pagkakabalik. So, okay naman. Sige nga. Okay? Parang may lalabas na hangin sa ating ilong. <laughs> Yung mahatsing ka tapos hindi mo nadagos. Yan. So, ganun pa din. Much better na initin natin yung ano. Itong mga terminal niya. Yan.
Para ma-refresh siya. Yun. So, iinitin mo siya. Okay. Para ma-refresh. Okay. So, minsan kasi kapag mga ganito mga remote, dyan lang yan. So, yung connection niya, yun yung nawawala ng ano dyan. So, nasisira yung, ay, natanggal na nga. Yun na nga, natanggal na. Tanggal na natin. Sige, balik na natin. Parang hirap na tuloy ibalik. Okay. Kailangan na natin ng lead dito. Yan. Then lead. Saan na yung lead natin? Yan.
Parang okay na. So, okay na. Yan. Okay. Yun. Alright. Then, ito din yung ano ng ano, I C. So, initin nyo na lang. So, dapat dumikit ulit yung kanyang mga paa. Kumbaga, para ma-refresh yung kanyang contact. Ano? Yun. Alright. Sige.
Dito, dito. Ang papel ko. Doon ka na.
Mm-hmm. Alright. So, refresh lang natin yung kanyang connection. So, yun yung ginawa natin dito. <clears throat> Ito. So, lagay na natin. Yan. So, yun yung nawawala. Ano? So, yun yung nawawala. Mali lang kasi yung pagkakabalik niya. Tapos, ito din. So, umikli. Ano? So, parang umikli. Then, okay na yan. Sure na yan. one hundred percent working na yan. So, basta na-test nyo to, yung, yung I C niya, yung RAM niya, or yung memory niya. So, basta working siya. Wala na din yung connections. Okay yan. So, wala naman kayong ibang itetest dyan. Yan. Yan na lang yung mga contact point. Ayun. So, pwede nyo naman yan punasan. So, wag nyo lang bubungkalin ha. Okay.
Yun. Yun. Nice. Very good. Then battery. Yung battery i-test natin kung working ba yung battery niya. So ano tayo ng ilang voltage ba to? <coughs> Double A. one point five volts. So two volts tayo. Test natin yung kanyang battery. So baka sa battery din ang problema. So mayroon tayo one point five. So working. Then ito naman one point five. Okay. So walang problema yung battery. So yun lang, yung connection niya lang yung nawala. Ano? So nagpanic si customer, nagpanic si teacher kasi binungkal nila ito, then hindi na ibalik, kaya walang contact. So dahil yun sa baha. So dito, tingnan natin. Ayan. So, yeah. So okay na yan guys. Sure na yan, hundred percent working na yan. Yan, so gano'n lang yung mag-troubleshoot ng isang ano. Yun. So naputol din yung lock niya. So gano'n lang yung mag-troubleshoot ng isang remote control. So sana may natutunan tayo sa video na to. So yan, please don't forget to subscribe if you are new to my channel. Then, pa-comment na lang if you have a problem, then I will answer it. Thank you so much. This is Lucio Kotek, Alden Altamarino, signing off. Peace out, guys.